Ito mga boss yung I one Pro. Yun. Mura lang naman to. Nasa eighty-nine ringgit dito sa Malaysia. Pwedeng pwede siya sa mga nagsisimula pa lang na gustong matuto magpalipad ng drone. So, pwedeng pwede to. Pero yung camera nito, malabo kaya hindi ko ginagamit. Pang ano na siya, pang practice-practice lang talaga. Yan. Kinopya yung design niya sa D J I Neo. Oh. Ayan. I one Pro. Ayan lang mga boss.